Miss, magkano yung total namin?
Ah, check ko lang, sir, ha?
Sige.
Kasama niyo po yung mga yan.
Hmm, nasa labas sila.
Ay, ang dami niyo naman. Hmm. Bali, eleven po yung in-order niyo.
Mm-hmm.
Hmm. Total po nung atin na babayaran ay two thousand three hundred lang po.
Two, three.
Up, up.
Sige pa, ano na lang ako ng resibo kasi kailangan ko sa ano, i-reimburse ko kasi yan.
Ay, sir, hindi po kami nag-i-issue ng resibo.
Hindi kayo nag-i-issue? Ba- bakit?
Eh, ayun po kasi yung bilin ng amo namin. Tsaka, aanin niyo po kayo resibo. Magbayad na lang po kayo, okay lang naman yun.
Miss, hindi pwede kasi i-reimburse ko yun eh. Actually, dinala ko lang sila dito kasi nga may pinuntahan kaming trabaho, eh kailangan namin kumain. So, di- dito kami nagpunta.
Ay, naku, sir. Sorry talaga. Hindi talaga kita pwedeng bigyan ng resibo. Kasi pag binigyan kita, gusto mo ba matanggal ako dito sa trabaho?
Ayun ang bilin sa'yo ng amo mo?
Ayun yung pinaka, pinaka, pinaka binilin niya. Lalo na kapag kaganyan na medyo malaki yung pinamili, hindi talaga pwedeng mag-issue ng resibo. Alam mo ba, sir, sa totoo lang, meron nga mga pumupunta dito halagang ten K. Hindi rin dapat namin nire-resibuhan.
Halagang sampung libo, hindi nyo nire-resibuhan. Bakit? Saan galing yung ano nyo? Saan galing yung guidelines nyo na ganyan?
Ah, hindi ko alam kay madam, pero basta sabi niya sa akin, nung pumasok ako dito, number one rule, wag na lang daw magresibo. Kasi sir, bago pa lang din naman kasi kami dito, at saka ako bago pa lang. Sumusunod lang ako kaysa matanggalan ako ng trabaho.
Miss, hindi, hindi pwedeng ganyan. Hindi pwedeng wala akong resibo kasi kailangan ko i-reimburse yun. Ano, sa akin matcha-charge yun pag hindi yun naresibuhan.
Ay, nako sir, I'm so sorry. Wala na akong pakialam kung hindi mo ma-reimburse yan kaysa naman matanggalan ako ng trabaho. Matara yung madam namin, sir. Hayaan mo na, pagbigyan mo na ako. Ngayon ka lang nagpakita dito. Ang gwapo mo pa naman, ang ligalig mo.
Miss, huwag mo na akong utuin. Hindi mo ako makuha sa ganyan. Eh, kailangan ko yung resibo. Ano, ako mag-aabono doon. Bigyan mo na ako ng resibo. Ano, wala kayong resibo dyan kahit ano?
May resibo kami, pero bawal nga kami mag-issue. Bakit ba ang kulit mo, sir?
Bakit nga? Hindi, bakit nga bawal? Eh, ganun dapat yun eh. Ba't hindi kayo nag-i-issue ng resibo dito? Nakare- nakis- nakarehistro ba kayo dito? Itong business nyo, nakarehistro ba to?
Po, kompleto kami ng permit. Kompleto kami, sir. Basta wag ka na lang maligalig. Ito naman.
Miss, hindi ako magliligalig kung hindi ko kailangan yung resibo. Eh, kailangan ko two three yun. Oh. Ang hirap-hirap kumita ng pera.
Ganito na lang, sir. Sa susunod na lang na pasyal nyo dito kapag ka hindi ako yung naka-duty, tsaka ka na lang humingi ng resibo. Ngayon, pagbigyan mo na ako.
Miss, ako yung nakikiusap sa'yo, ha? Ako yung nakikiusap, bigyan mo ako ng resibo para makauwi na kami. Kumain nga kami dito para mabusog, tapos ngayon binibigyan mo pa ako ng stress eh. Bigyan mo na ako resibo.
Ikaw pa talaga na stress, sir.
Ah, dapat.
O ganito na lang. Para naman hindi ako mapahamak sa gusto mong mangyari, si ma'am na lang kaya kausapin mo.
Sino ma'am? Yung may-ari nito, yung manager mo? Sige, kakausapin ko, hindi pwede yung ganyan.
Oo.
Sige na, sige na.
Saglit. Diyan lang yun eh.
Pakataray mo eh. Hingi lang ng resibo eh.
Saglit, kakaunin ko na nga. Ligalig, gwapo, gwapo.
Huh. Maligalig siya, maligalig.
Issue ng resibo.
Oh, sir, ako po yung may-ari nito. Bakit ba kanina ko pa naririnig yung ingay ninyo? Ano bang kailangan mo?
Miss, hindi ako mag-iingay kung binibigyan niyo na ako ng resibo. Ang dami ko nabili, naka two three ako, tapos ayaw akong issue ng resibo. Paano marireimburse yun?
Ito naman, dalawang libo lang yun eh. Okay na yun, magbayad ka na lang. Tapos, ano?
Eh, teka lang, miss ha. Ikaw ang may-ari nito?
Ako yung may-ari. Ako yung nagbilin sa kanila na, kasi bago pa lang kami.
And then, so what? Kung bago kayo, hindi kayo nag-i-issue ng resibo? Dapat nga kayo yung sumusunod sa batas eh.
Teka nga muna. Bakit ba ang laki ng hugot mo sa resibo? Dalawang libo lang naman yung kinain nyo dito.
Miss, ayoko sana sabihin to eh. My name is Will Pujanes. I am the Regional Director of B I R. At kailangan ko yung resibo dahil hindi magandang example yan sa ibang mga businessman. Ano? Ikaw pa ang pasimuno, ikaw may-ari.
Regional Director po kayo ng B I R.
Yes. Ano, bibigyan mo ako ng resibo? Hindi.
Magkano po ba yung kinain nyo? Magbibigay po kami ng resibo, sir. Sir, pasensya na. Kasi alam mo, may dahilan din naman kami kung bakit bagong negosyo pa lang. Alam mo naman pag nagtatayo ng bagong negosyo, ang hirap makabawi. Kaya po hindi kami nagre-resibo. Pero, sige sir, huwag ka na magalit ha. Pag mula po ngayong araw na to, promise sir. Promise po, mag-i-issue na po kami kahit umorder sila ng pitong piso dyan, magre-resibo na po kami.
Miss,
Huwag niyo na kami susumbong ha.
alam mo, pagbibigyan kita sa ngayon, ha? Pero ito, maging warning to sa inyo, lalo na sa inyong mga nag-uumpisa pa lang sa business. Alam mo, dapat sumusunod kayo sa batas. Resibo ang pinaka-importante.
Ay, sige po sir, tatawagin ko po yung aking staff at bibigyan na po kayo ng resibo sir. Pasensya na talaga.
Sige na.
Pasensya na po sir. Huwag niyo kami isusumbong ha.
Sa susunod, hindi na ito mauulit, ha?
Opo, hindi na po mauulit.
Hindi na kita pagbibigyan ako.
Promise sir.
Sige na, pahinga ako ng resibo.
Sige po. Teka lang sir, kukuha na ako.
O, ayan na, Pogi.